Yun, what's up, mga lodi? Ayan, nandito kami ngayon sa supermarket. Heto, si Nathan ay kumukuha ng panettone or pandoro. Sobrang yummy yan, mga lodi. Ayan, napakasarap talaga. Ayan, sa almusal at merienda. Ito ay pag malapit na ang Pasko, Christmas, ay tradisyon nila na maraming ganyan. Marami ka nang mabibiling ganyan pag ayan, malapit na ang Pasko. Ayan. Meron din ganyan sa Pilipinas, mga lodi, pero ang balita ko ay sobrang mahal. Paboritong paborito ng mga bata yan, lalong-lalo na si Nathan.
Aia.
Basta? Andare?
E cadi quella.
Eh?
Cadi.
Allora andiamo. Vedete.
Kaya heto na, lods, mga lodi, ayan, bubuksan na natin ang pandoro. Ayan, napakasarap ng pandoro, mga lodi. Ayan, bali dalawang klase yan, ang panettone at ang pandoro. Ayan, mga bata ay paboritong paborito nila ang pandoro. Ito, gaya nito, mga lodi. Ayan, so ito lalagyan natin ng sucrebello, yung asukal yan, mga lodi, yung pinong sugar, ayan. So budburan natin sa itaas para mas maging masarap siya. Ayan, so slice na natin. Kaya tamang-tama, mga lodi, ayan, umaga rito, masarap siya sa almusal at syempre sa kape.
Wow! Ang paborito ni Nathan. <laughs>